So, mga guys, ari kita diri sa, say look. Tinanom sa akong stepmother, oh. Dagko kayong bunga buyag. See? Jackfruits. Mao ni siya ang jackfruits, no? Lumubo ra jud kaayo, oh, mga guys. See, look. Very nice. Very nice. Eh, very nice, eh. Puro ya buyag. Gagmay pa siya, no? Dili pa kayo siya kan. Kana oh, guwang na na siya, oh. Na, guwang na na siya. No po. Napagi dito sa pinakataas. Tuara, oh. Na. Nice kaayo. So, nindot jud ning nay tinanom, no, kay ingon nila kay pag may tinanim may aanihin. See? Look. So ari na pud ta diri sa dara, tanawa ang lahang. Unsa ni buongon? Dara. Nay kapayas na ay dagko kayo buyag, oh. Wala pa mahinog, mga guys. So naa pod diri ang tanawa mga buongon, gagmay pa kaayo. Ako ni siyang tinanom sa una. Na. Ano siya. Akong inangkon ba? Buyag kayo, no. Daghan kayo siya bunga buyag pero gagmay pa. So mga July or August makuha na ni siya, no. Makaon na na siya. Na nindot gyud na sa probinsya, mga guys, no, kay daghan kay mga prutas ba. Imong makita. Na dako kayo.
Pakita na nimo sa imo arab.
Oh, makita na siya. Oh, makita. Buwang na. Gagmay pa kayo siya, mga guys, no. Oh, ni ana pod ko sa kasagingan ay namuso pa. Tay kadto ay, mga guys, oh. Tara. Mao pa'y pagsugod. Kana siya mao pa'y pagsugod ug pamuso. Nara ang tundan, mga guys. Tara wa. Guwang na. Ari tas guava. Tresi guava. Oh, wala pa man na siya mahinog, hilaw pa. Taas kaayo, tapos taas eh. Dako kayong punuan. Wala, mga guys, no. Herbal man ni siya. So, mao ni siya ang ano siya ni karabo? Ah, gabon. Lahi po dito itong karabo, nasayop man ko eh. Na, mugbo pa kayo, oh, mga guys. Mao ni siya ang tambas sa panuhot daw ni. Nya na pa diri ay. Tagas naras na tara, no. Na ilang mga bayabas wala pa mamunga, pero nindot kaayo, no, naskilid. Ang kakao pod wala pa mamunga.
Napay du unsa ni kuan sa kuan ay nakalim. Duyaw man ni sa Surigao nun. Kalimot ko gani. Ah, turmeric. See, turmeric. Mao na siya ang turmeric, no, katong kuan no, iyahang unod na pwede siyang kwaon tapos imo dayon siyang galingon, mao nang turmeric na na siya, pero kaning leaf niya pwede pud ni siya magamit, no. So mao ni siya ang kuan pod. Ah, lemon grass. Nay, lemon grass, mga guys. Nice, no? Kung magluto, dali ra jud kayo makakuha. Kay naa ra sa tugkaran. See? Nakakaw na siya, mga guys, pero namulak pa man na siya. Namunga na ni siya, Jack? Ah, sa una pa. So dili ni siya pwede kuno, mga guys, sabdon ang bulak kay mga tanggal man gud na siya, no? Na nabagsugod pag siya bulak oh, darawa tingnan mo. Da kana. Nga mubo pa kayo, mga guys. See, look. See? Nara. Na. So kani, mga guys, tubo ni sa Surigao no, mao ni siya ang himuon og sugar. Kani siya. So mao ni siya ang himuon, tubo ni siya. Kamo na lang sabot sa English ani kay nakalimot jud ko, na mental block ko kadali ba. So mao ni siya, no. Si grabe katambok ang tinanom sa akong stepmother oh. Tinan mo. Grabe gid, mga guys, kung namoy mga tinula dihang isda, tanawa. Sagol ra na ninyo, no. Kana kani oh. Unsa pa gani ni, nakalimot ko. Alugbati. Alugbati ni siya, no, mga guys. Oh. Ito pa mga bata oh. See, hi. Hi mo bi. Hello, how are you? Naglaro sila.